Magandang umaga, mahal na kaluluwa. Naway balutin ka ng kapayapaan mula sa langit at patnubayan ng kama ng Diyos ang bawat hakbang mo. Ngayon ay hindi lamang isa pang umaga, ito ay isang bagong pagkakataon upang magtiwala muli, magsimulang muli, at ideklara kay ang Diyos ang may control ng bago ang lahat. Pinipili nating ialay ang unang sandali ng ating araw sa Panginoon, sapagkat kapag ang Diyos ang inuuna, lahat ng bagay ay nagkakaroon ng kaayusan. Kahit hindi mo pa nakikita, siya ay kumikilos na. At kung ikaw ay naniniwala de totoo na may inihandang espesyal ang Diyos para sa iyo ngayong araw, isulat ito ngayon sa mga komento: "Panginoon, tinatanggap ko ang iyong himala sa umagang ito at nagtiwala akong darating ang aking kasagutan." Hindi lang ito pananalita, isa itong kilos ng pananampalataya. Isa itong sigaw ng kaluluwa: "Ako ay naniniwala." Magandang umaga, mahal kong kapatid. Magandang umaga, minamahal kong kaibigan. At magandang umaga, Jesus Anggalon. Kami ay lumalapit sa presensya ng Panginoon upang magpasalamat sa panibagong araw na puno ng mga bagong pagkakataon. Salamat po, aming Amang mapagmahal, sa pagpanibago mo ng aming lakas sa iyong protection at sa pagsuporta mo sa aming mga pangarap sa pamamagitan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ako po si Vanessa Santos O T T, nais kong ipaabot sa'yo na gaano man kahirap ang landas na tinatahak mo, ang Diyos ang iyong pinagmumulan ng lakas. Kasama mo siya, itinatayo ka sa bawat pagbagsak o T T binobigyan ka ng lakas ng loob upang magpatuloy. Magtiwala ka sa Panginoon kahit pa tila wala pang tugon. Alamin mong siya'y kumikilos sa bawat detalye at inihanda ang pinakamabuti para sa iyo. Huwag kang susuko, mahal kong kapatid, sapagkat ang nagsimula ng mabuting gawain sa iyong buhay ay tapat upang ito'y tapusin. Lumakad ka ngayong araw na ito na may pananampalataya, sapagkat binuksan na ng Diyos ang mga pintuang hindi mo pa nakikita. Ipagpahayag Mo ang iyong tiwala sa Panginoon at tanggapin ang kapayapaang hindi kayang maunahan ng mundo. Alamin mong ang araw na ito ay magiging puno ng mga tagumpay ng mga himala at ng masaganang mga biyaya. At huwag mong kalimutan ang Diyos na sumusuporta sa iyo ay hindi kailanman maiwan sa iyo. At kung ikaw ay naniniwala sa mga salitang ito, isulat mo sa mga komento ng may buong pananampalataya, "Panginoon, tinatanggap ko ang iyong himala sa aking buhay at nagtitiwala ako sa aking tagumpay sa pangalan ni Jesus." Ang gayon pakalmahin mo'y ang iyong puso at tayo ay manalangin sa Diyos ang Ama naming Diyos sa pangalan ni Jesus. Narito kami upang manalangin para sa aming buhay at para sa buhay ng aming buong pamilya. Minamahal naming Ama, idinideklara po namin ang aming dakilang pag-ibig sa iyo at hinihiling namin na pakinggan mo ang aming mapagpakumbabang panalangin. Protektahan at bantayan mo ang aming tahanan, O Diyos, bisitahin mo yung ngayon ang aming sambahayan at ibuhos mo ang iyong pagpapala sa bawat isa sa amin. Dumadalangin kami, aming Ama, para sa iyong kapatawaran kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, mga pagkakamali, at kahinaan. Ikaw ay Diyos ng kapangyarihan at karangalan aming makakaya. Turuan mo kaming hanapin ka sa panalangin. Ipakita mo sa amin, O Diyos, kung paano maranasan ang iyong presensya sa bawat sandali ng aming araw. Liwanagan mo, Panginoon, ang lahat ng aming mga landas at ilayo mo kami sa lahat ng tukso na nasa aming paligid. Ilagay mo ang iyong liwanag sa aming buhay, O Diyos, at palayasin mo ang lahat ng kadiliman na nakapaligid sa amin. Tulungan mo kaming labanan ang kaaway, Panginoon. Palakasin mo ang aming kahinaan at huwag mo kaming hayaang lumayo sa iyong presensya sapagkat inialay namin sa iyo ang aming buhay. Ang aming tahanan at ang buong aming pamilya. Nais naming makalaya mula sa lahat ng gawa ng kasamaan. Namin ang iyong presensya, Panginoon. Pinakikinggan namin ang iyong salita. At kami ay nagpupuri at sumasamba sa iyo sa espiritu at katotohanan. Wasakin mo ang lahat ng kadena na nagpapahina sa amin. Ibagsak mo ang lahat ng pader na bumabangga sa amin. Sirain mo ang lahat ng patibong sa aming daraanan. Ikaw ang aming tagapagligtas. O Diyos, at siya ang aming pangalan nakasulat sa aklat ng buhay. Andalin mo ang iyong kapayapaan, Panginoon, dalhin mo ang iyong kagalakan. At ituro mo sa amin ang iyong katotohanan at ang iyong katuwiran. Ipakita mo sa amin, mahal naming Ama, kung paano ka namin mas mapaglilingkuran at kung paano namin maisasakatuparan ang iyong kalooban. Panginoon, ingatan mo kami at patatagin mo ang aming tahanan. Ayusin mo ang mga pagsasamang wasak. Isoli mo ang lahat ng ninakaw ng kaaway. Ibalik mo ang aming pananampalataya. Wakasan mo ang mapanirang mga kaisipan. O Diyos, tanggalin mo ang lahat ng depression at pighati ng kaluluwa. Palayain mo kami mula sa lahat ng takot at pag-aalala, sapagkat ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming kinabukasan. At kami nagpapinga sa iyong mga pangako, sapagkat ikaw ang aming Diyos at aming minamahal na Ama namin na nasa langit. Sambahin nawa ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin nawa ang loob mo, dito sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, kundi iligtas mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen, Amang mapagmahal. Sa pangalan ni Jesus, turuan mo kaming hanapin ka sa panalangin. Kapag ang mga kaaway ay bumabangon laban sa amin, tulungan mo kaming magpatuloy sa paglalakad, kahit pa ang mga pagkakadapa at pagkapagod ay nagpapabagal sa amin. Dalhin mo sa amin ang pagtitiis, Panginoon, ang taong marunong mag-antay sa iyo at nagtitiwala sa iyong banal na pag ilagay mo ang iyong mga kamay sa amin, Panginoon, at pakalmahin mo ang aming puso. Ayusin mo ang aming mga pag-isip, O Diyos, at alisin mo ang lahat ng pag-aalala mula sa aming kaluluwa. Palayain mo kami mula sa lahat ng hinanakit at masasamang damdaming itinatago namin. Linisin mo ang aming kalooban, Panginoon, mula sa lahat ng hindi galing sa iyo. Tulungan mo kaming magpatawad, Ama, upang mapadali sa namin ang aming kaluluwa. At patawarin mo rin kami, mahal naming Ama, sa lahat ng kasalanang aming nagawa. Dalhin mo ang iyong probisyon sa aming tahanan, Panginoon, kasaganaan sa aming hapagkainan, magandang ani para sa aming bahay. Dalhin mo ang kaunlaran sa aming buhay propesyonal at pinansyal. At ibuhos mo ang iyong pag-ibig sa amin sapagkat ang Panginoon ang aking pastol, at hindi ako magkukulang. Pinapahiga niya ako sa luntiang pastulan. Inaaka niya ako sa tabi ng mga tubig na mapayapa. Inaaliw niya ang aking kaluluwa. Inaaka niya ako sa mga landas ng katuwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Kahit na ako'y lumakad sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang kasamahan, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ang siyang nagpapalakas sa akin. Inihanda mo ang isang hapag sa harap ko, sa harap ng aking mga. Pinapahiran mo o ng langis ang aking ulo, at umaapaw ang aking sarot. Tiyak na ang iyong kabutihan at ang iyong kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay, at ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Unang salita ng Diyos para sa araw na ito ay nasa Aklat ng Mga Awit, Kabanata one hundred four, Talata thirty-three. Awitin kayo ang Panginoon, habang a, ako'y naba, pupurihin ko ang aking Diyos habang ako'y may buhay. Ama, sa pangalan ni Jesus, kami ay nagpapasalamat sa iyo, sapagkat hanggang ngayon kami ay iyong iningatan. Inilalagay po namin ang aming buhay at ang buhay ng buong aming pamilya sa iyong mga kamay at nagtitiwala kaming bahala sa lahat. Buksan mo ang lahat ng pintuan. Ama, ihanda mo ang lahat ng aming landas. Dalhin mo ang kagalingan sa aming katawan, sa aming kaluluwa, at sa aming espiritu. Dalhin mo ang lakas, ang panibagong sigla at ang pagpapanumbalik ng aming pamilya. Ibigay mo ang panustos para sa aming tahanan. Dalhin mo ang trabaho, Ama, ang tagumpay sa aming mga negosyo at ang paglago sa aming kabuhayan. Tulungan mo kaming bayaran ang lahat ng aming mga utang at gastusin. Sirain mo ang mga gawa ng kadiliman, Ama, na naglalagay ng mga patibong at balak na ipahamak kami. Wasakin mo ang lahat ng gawa ng bagaw ng mahika o tetekulam. Alisin mo ang bawat sumpang itinapon laban sa amin. Putulin mo, Panginoon, ang bawat tanikala na gumagapos sa amin. Putulin mo ang bawat bigkis ng kamatayan. Wasakin mo ang mga palasong may lason. Ilayo mo kami sa mga taong masama at marahas. Alisin mo ang mga bato sa aming landas. Ibagsak mo ang higante. Sirain mo ang lahat ng gapos. O tapusin mo ang bawat gawain ng kadiliman sa aming buhay. Sapagkat ang tumatahan sa lilim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Sasabihin ko tungkol sa Panginoon siya ang aking Diyos, ang aking kanlungan, ang aking kuta, sa Kanya ako magtitiwala. Sapagkat iligtas ka niya sa bitag ng mga huli at sa mapaminsalang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga pakpak at sa ilalim ng kanyang mga bisig, ikaw ay lalaga. Ang kanyang katotohanan ay magiging iyong kalasag at baluti. Hindi ka matatakot sa kilabot sa gabi, ni sa palasong umahibis sa araw, ni sa salot na gumagala sa kadiliman, ni sa pagkalipol na sumasalanta sa katanghalian. Isang libo ang babagsak sa iyong tabi, at sampung libo sa iyong kanan, ngunit hindi ka maano. Tanging sa iyong mga mata mo lamang ito makikita at mapagmamasdan ang kabayaran ng masama, sapagkat ikaw, O Panginoon, ang aking kanlungan. Ginawa mong iyong tahanan ang kataas-taasan. Walang kasamaan ang darating sa iyo ni salot na lalapit sa iyong tahanan, sapagkat iutusan niya ang kanyang mga anghel upang bantayan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Bubuhatin ka nila sa kanilang mga kamay upang hindi matisod ang iyong paa sa bato.
Yuyurakan mo ang leon, o tete, ang ata, is, yayapakan mo ang batang leon, o tete, ang ulupong. Sapagkat siya'y buong pusong nagmahal sa akin, kaya ililigtas ko siya. Aking ingatan siya, sapagkat alam niya ang aking pangalan. Siya'y tatawag sa akin at ako'y sasagot sa kanya. Ako'y sasaklolo sa kanya sa oras ng kagipitan. Aking ililigtas siya, o tete pararangalan. Bubusugin ko siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Amang mapagmahal sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko na pagpalain mo ang taong ito na nananal ang kasama ko. Hikilin mo ang iyong mga tainga sa kanya, O Diyos, o te ibigay mo ang tulong na matagal na niyang inaasam. Ipagkaloob mo, Ama, ang kaluwagan sa panahong masikip, ang bukas na pinto sa kanyang buhay, trabaho. Dalhin mo ang tagumpay sa kanyang M negosyo. Tulungan mo siyang bayaran ang lahat ng kanyang bayarin hanggang bayarin at tanggalin ang utang. Ibuhos mo ang iyong pag-ibig, Panginoon, sa kanyang buhay emosyonal. Ibigay mo ang kapayapaan at pagkakaisa sa kanyang mga relasyon. Panginoon, pahintulutan mo ang pagbabalik ng kanyang pamilya, ang pagtatapos ng bisyo sa droga, ang kaligtasan ng nasirang kasal o ang pagkakabuo ng kanilang tahanan. Dalhin mo ang kagalingan sa kanyang katawan, Panginoon. Pagalingan mo ang bawat karamdaman o tete alisin mo ang bawat kirot. Ipadala mo, O Diyos, ang iyong banal na espiritu sa amin at punuin mo kami ng iyong kaluwalhatian. Ito po ang aming dalangin o tete paunang pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus namin ang nawe ang liwanag ng Panginoon ay lumiwanag ng maliwanag sa aming mga landas o te huwag niyang alisin ang kanyang mata sa amin. Purihin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, siya na buhay at naghahari magpakailanman. Bukas, muli tayong makikita kung ito ang kalooban ng Ama pagpalain ka ng Diyos.